Oh, you came and tucked your way into my heart. Oh, you look at me in ways I never loved. With you, I know that this is all, so I don't need to take it slow. If you want me, then I believe that there's a simple remedy. We don't need no miracle.
And we are back again, mga tropa pips. Nagbabalik po Teng TV Police Vlogs. At ngayon ay pupunta tayo kung saan nag-duty po ako ng 4 years doon. Doon po sa lalawigan ng Aurora. Tama ba lalawigan? <laughs> Mali ah. Doon po tayo sa lalawigan ng Aurora. Punta po tayo sa Baler. At pupunta rin po tayo. Basta, malalaman niyo po mamaya ha. Excited ako kasi makakabalik ulit ako doon after ilang years. Guys, oh. Welcome to Pantabangan. Maria Aurora na guys. Nagdidutihan na yan. May maganda na pala rito. Uy. Tayo, mukatagal ko lang eh. May mga ko na pala dito. Establishment oh. Eh, tinan mo guys oh. Dati meron kami diyang, meron kaming, ano pangalan to? Fish pond dyan, fish pond. Ganyan, ganyan na ganyan. Wow! Ayun oh. Maganda guys oh, di ba? Oh. Maganda rito guys, syempre. Oh. Ayun oh, mga fish. May dam dito eh. Oh. Ayun, oh. Dito na kami. Ayun, nakikita niyo yun guys, yung parang tumbok na yan. Yan ako naka-duty dati. 3 years ako dyan. Ihinto tayo dyan. Kamustahin natin yung mga tropa pips ha. May bibigay tayong tupig sa kanila. Isang tupig lang, isang tupig. Ayan guys, yung pinag-dutyhan ko dati. Ayan oh. Ayan mismo. Ayan, ayan oh, ayan oh. Ayan mismo na yan. Ayan. Ayan guys, oh, dito ako naka-duty dati. Ayan oh, kanili. Ayan oh. Oh. Ayan kamis. Okay. Sa lubungan to, sa lubungan. No. Ito na po tayo sa Maria kung saan makikita ang maraming coconuts. Ayun oh, napakadami po niyan guys. Oh. Ayan oh. Ayun oh, ito bubungad sa'yo guys oh. Oh, Barangay Baubo, Maria Aurora, ayun oh, dami oh. Ganda ng mga buko nila rito, ano, ano, tataas.
Baka naman pwede tayong mag-uwi.
Yan guys, Baler na tayo. Tulog na yung mga kasama ko. Tulog ba? Tulog ka ba, be? Ayun oh, ikas mo, tulog. Say hi to the vlog. <laughs> Ayan sila, oh. Ayan sila, ayan oh. Oh. Na, Baler na kami, Baler. Mabilis na yung biyahe. 4 na oras. Hanip. Kasi may pahinto-hinto po kasi kami. Kumain kami, ganyan. Ayan na, sige, babay na po, babay na. Ayan na po, Baler na po tayo, guys. Ayan o, welcome to Baler. 5 km San Luis sa kanan. Guys, Tropa Pips, welcome to Baler na. The return of the comeback. Ayan, dito na, nakuha natin ang galing compact namin dito. Ay, meron pa rin, kaso maliit. Yan, dyan din ako nag-duty dati. Diyan na, dyan.
Pinaliit nila siguro mga dalawang tao na lang doon.
Oh. Ito mga may Jollibee na sa Chowking dito. Oh. Oh. AKKAW Baler. Ito yung kanila, yung Museo de Baler. Ito guys, yung Museo de Pasukin natin mamaya yan guys. Hello guys. Ay, <laughs> yun. Dito na po kami sa Baler. Sa Baler, eh, dito lang, pinag-dutyhan ko lang ito dati. Eh, nakakita mo guys. Dito lang ako nag-duty dati. Dito, sa mga turista dito. Ayan lang, ah. Diyan lang, oh. Oh. Oh, ayun lang. Oh, eh, si Akito, nakapagpasyal si Akito. Ah, si Aki. Ah, kasmot. Ayan, oh. Oh, dito kami guys.
Hello, baby.
Hello. Hello. Ayan, oh. Dito lang kami guys kaya dati. Ayan, oh. Oh, oh. Ayan, famous na picturean dito. Ayan, oh. Hey. Ayan, ikot-ikot kami rito guys. Ayan. Hi. Hi. Hi, Akitang! Kung may human drone ng Siargao, meron dito sa Baler, eh, no? Oo, ito yung human drone ng ano, Siargao. Meron human drone ng Baler. Ayan, oh, okay. Kaway kayo, kaway! Hop! Oh, ayun, oh. Oh, <laughs> tibay yan, guys, oh. May human drone ng kanya, no? Oh, hop, oh. Human drone ng Baler. Hmm. Ah. <laughs> Okay, kaway ka, okay, kaway ka. Kaway ka. Ayan, oh. Up, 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 up. Turn around. Up, alright. Bye. Anong pangalan mo, Tay?
Leonard po.
Ha?
Leonard.
Leonard?
Ah,
Ah, magkano ba yung kama? Ganyan mo?
wala lang po kayo.
Ha?
Ano ba?
Yung paswit mo?
Ang ganito po ay 120 po. Patinda lang din po sa akin.
Sa talent fee.
Ha?
Yung talent fee niyo pa.
Patinda lang din Patinda lang din po sa akin.
Ano na?
120 po.
Nino ni? Bossing?
Ah,
Ah, may tinda siya guys na mga anong tawag yan? Flute. Flute ano?
ito ba yung tunog po doon?
Oh, may flute siya. Oh. Magkano itong flute mo?
Ito ba yung plot ko? 120 po.
Ito.
Ah, ano po?
Itong ganito.
150.
150. Ano, mamili ka?
Ba't ako? Hindi
Hindi pwedeng kuha na lang? 100?
Pero pwede kuya, eh, 20 lang din po ako.
Ah, sige, sige, sige. Kaya na na.
Saka yung talent fee na.
Ayan nga, 120 na yun. Hindi, bili tayo. Okay. Ah, testing mo na, anak. Testing, testing. Ah, testing mo. Sige. Testing mo, kasmot.
Lagay niyo mga konti tubig po.
Ah, tubig!
Para magtunog ibon po.
Kasmot, tinan mo, baka biglang tumakbo na, no?
Labo ko ng kuya po.
Ah, sige. Ay, dito na tayo sa Museo de Baler. Na may mga tao rin dito. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Nayugyug na si Akito. Ayan, o. Museo de Baler. Abi, be, mamimili ka na. Gusto mo dito sa Aliyah Surf? <clears throat> Aliyah Surf, may ganda dito, may infinity pool. O sa Punta Baler, eh no? Ito yung Aliyah Surf, oh. Ha? O, sa Punta Baler. Bago lang ito. Ano? Oh, yun, dami ng hotel dito. Surfers Hub. Hindi, Punta Baler. Doon yung Aliyah Surf. Tapos yung, ano yung isa, yung malaki? Costa Pacifica. Ito yung Camp Rabina. Ayan. Entrance and exit. Ay, maganda na. Oh. Maganda na pala rito sa Camp Rabina. Oh, may drone. Ay, may drone. Oh, maganda na sa Camp Rabina. Seja Barracks. Ito. Oh, sir. Ayun, dito na duty. Oh.
Take the next left.
What is a triangle room? Oh, <laughs> it's a triangle room.
Say it again!
It's a triangle room. Wow. Close the door. Sige, dito ka na, lay down ka.
Open door.
<laughs> Tawa siya, kid. Ayan na po, mga tropa pips. Pa tayo dito sa may Sabang, Baler Aurora. Ayan na, dito tayo. Pakita ko po sa inyo. Ayan guys, ah. Oh. <laughs>
What's this? It's earthquake.
Lapit lang yung pinagtuluyan namin. Halos ilang metros lang, ilang meters. Ayan oh.
Earthquake is
Yes, okay ito. Ay, okay. Ah. Hop. Ay, walang naliligo ata, bi, ah.
water.
Oh, parang walang naliligo. Ay, meron. Sa gedli-gedli lang, nak. Sa gedli-gedli.
Hello, man.
Ay! Bi, yung kanya, eh. Ang laki ng pusit mo kasi mata. Hi. Morning, morning. Ayan sa dagat. Morning. Yeah. <laughs> Eh. <laughs> Ayan, oh. Dami naliligo. Mm. Naliligo. Dami naliligo dito. Okay. Oh, sige ni Kuya, oh. Oh.
Si Kuya. Dito po tayo sa gilid ng Sabang. Good morning. Ba vitamin C po tayo, vitamin C. Sa araw tayo. 6:30 ng umaga. Okay.